Ah, da da di da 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 di da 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 di da di da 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 di da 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 da. At ang hirap pagmulat ng aking mata, may kasama kang iba. Eh, eh, pambira. Ang sakit naman nun mga idol. Pagmulat ng inyong mga mata, makikita mong may kasama na pala siyang iba. Agoy, kasakit. Pambihira. Oy, good afternoon mga idol. Tayo po muli mga idol, sa araw na ito ay uh, may pagkakataon na namang makapamingwit. Opo, araw po ng Martes ngayon mga idol, Abril dos. Ayan, medyo mahangin na ngayon ang panahon mga idol. Bago ang lahat mga idol, time check muna tayo. Asan ang araw? Ayun, ang oras alas dos singko mga idol. Ah, tanghali na po tayo mga idol dahil ah, ngayon lang tayo may time para mamingwit mga idol. Dahil ah, kagabi mga idol napuyat tayo. Kinakailangan nating matulog ng sapat na oras bago tayo ah, pumalaot mga idol. Okay. Ah, dahil ah, hapon na po mga idol, ah, bibilis-bilisan po natin yung ating pagsasagwan. Nang sa gayon, ah, agad tayong makakarating sa ating paboritong fishing spot. Hindi po kalayuan mga idol rito ang ating spot. Banda lang roon mga idol. Yan. Sa mga nagpa-shoutout mga idol, ah, ang inyong mga pa-shoutout ay nariyan po ating nai-insert sa ating uh, magandang pelikula. Enjoy reading and enjoy watching mga idol. Stay safe mga idol. Antabayanan nyo mamaya mga idol kapag ka nakaabot na po tayo sa ating fishing spot, agad ho tayong mamimingwit. Okay, once again, stay safe and enjoy watching. Ayos mga idol, andito na po tayo sa ating sinadyang fishing spot. Ah, medyo mahangin po ngayon mga idol, pambira.
May kawan ng isda banda roon. Ayan. Okay. Umpisa na ho natin mga idol. Ang ating gamit na nylon mga idol ay numero ten. At ang ating hook ay numero five six four mga idol. At siyempre, dalawang hook mga idol ang ating gamit ngayon. Okay, naturalmente ang ating pamain ay hipon na naman mga idol. Ayan. Saktong-sakto lang mga idol sa pampain ng ating hipon mga idol. Ang isang uh, pamain natin mga idol ay buhay mga idol. Buhay ito. Tapos ito, hahatiin ho natin mga idol para tipid tayo sa... Uy! Nakakaawa mga idol. Parehas buhay mga idol yung ating pain. Okay? Huwag na ho natin putulin. Okay, unang hagis mga idol. Sana ay may kumagat. Yan. Klarong-klaro yung bahura mga idol. Yun. Sa gilid lang po mga idol ng bahura ang ating hagis mga idol. Dahil nariyan po ang mga isda mga idol sa gilid. Oo, lalo na yung kanuping at ang mga kuan, ah, mm, ah, lapu-lapu mga idol. Uh-huh. Pambihira. May humablot agad mga idol, pambihira yan. Oh. Hindi, hindi ho natin napansin. Uh-huh. Hindi ho natin natsimpuan mga idol. Unang huli sana yun. May kumakagat na naman mga idol. Pag ito hinablot mga idol, panigurado huli to. Uh-huh. Ayan. Uy, ayan mga idol. Ay, malaki mga idol. Malaki. Yan. Uy, malaki mga idol. Sana mapison ho natin. Lumalaban mga idol. Lumalaban. Ayos. Ayos. Yan. Ayan. Huwag sanang maputol. Malaki mga idol. Malaki. Ay, salamat. Salamat. Ay, ah! Hala! Ah, pambira. Hala! Naputol mga idol. Malapit na sana. Naku, dya dito sa may kuan sa tawag nito yung pabigat mga idol, dito naputol siya. Pambihira oh. Sayang. Uy. Panigurado yun mga idol. Lapu-lapu yun na malaki. Grabe. Okay. Nakakapanghinayang talaga. Okay. <clears throat> Lagyan ho natin uli ng uh, hook mga idol. Pambihira. Unang hagis mga idol. Na, uh, malaki sana. Pambihira yan. Okay, lalagyan ho natin ng uh, panibagong hook mga idol.
Ayos mga idol, ito na. Panibagong setup ng ating hook mga idol. Ah, niluwag-luwagan ho natin mga idol ang pagkakaipit. Oh. Kailangan naglalaro mga idol. Yan, para hindi hindi po rito nagsisimula ang uh, pagkaputol mga idol. Kaganina sayang mga idol. Dito uh, dito siya naputol dahil mahigpit ang ating pagkakaipit ng ating pabigat, pambira. Okay, wag na natin uh, patagalin pa mga idol. Uh, ang ating pamain muli ay dalawang buhay mga idol. Baka sakaling uh, kumagat pa yung uh, nakawala. Pambihira. Sayang. Okay. Hagisan uli natin mga idol. Ah, yan. Pagka kumagat pa yun mga idol, panigurado na yun mga idol. Kaya huli na yun mga idol, pambihira yun. Uh-huh. Ayan na naman mga idol. Pag kumagat pa ito mga idol, sigurado na ito. Uh-huh. Eh pambihira. Muntik na. Kagatin mo pa bebe. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Ayan. Ayan na naman. Ay, ito. Ito. Kinagat na mga idol. Ito na yun. Ito yan ang nakawala. Okay. Yan. Agoy. Yan. Pambihira ka. Pambihira ka. Lumalaban mga idol. Lumalaban mga idol. Lumalaban mga idol. Lumalaban. Ayan na. Kala mo ah. Maluwag na tong aking kuan. Ah! Huh! Pambira, nakawala. Sayang. Sayang. Nakawala. Ay! Mga idol, putol. Putol yung isa. Sayang, oh. Ay, pambira. Ang laki talaga dyan mga idol. May malaki dyan. Lapula-puloy, napula, nabubulol talaga ko. Lapu-lapu yun mga idol. Lagyan ulit natin ng isa pang hook. Pambihira. Huh, kakapanghinayang talaga. Ayos mga idol. Ah, nakapag-set up na po tayo ng pangalawang pagkakataon. Kailangan na muli ay uh, maluwag ang pagkakaipit para hindi rito mag-umpisa ang pagkaputol. Pambihira yung ating pangalawang kuan. Naputol pa yung ating hook. Pambihira. Hatiin lang ho natin mga idol ito para tipid tayo sa pamain. Pambihira. Okay, hagisan ulit natin mga idol. Ayan. Sana hindi na maputol. Pambihira yan.
Pambihira mga idol. Wala nang may kumagat. Gawa ng uh, naputulan tayo ng pangalawang bises, pambihira. Pagka napuputulan tayo sa ating unang hagis mga idol, eh, ibig sabihin nun mga idol ay ah, lumipat na ho tayo dahil ah, wala nang ah, kagat, kakagat niyan mga idol. Dahil ah, ang kanuping mga idol ay magsusumbong yan eh. Lalo na kapag ka ang kumagat ng ating naputol ay lapu-lapu mga idol eh. Talagang magsusumbong yan mga idol na huwag nyong kakainin yung hipon ni sagwan ni tatay dahil may patibong yan, pambira. Siguro ngayon mga idol ang lapu-lapu ay nakasar ng kanuping yun. Sabihin ng kanuping sa lapu-lapu, "Uy lapu-lapu, bakit may akay-akay kang hook at saka may kuwampaw, may pabigat pa? Nayari ka ano ng patibong ni sagwan ni tatay ano?" Pambirang kanuping na yan. Hihi. Okay mga idol, at uh, usad ho tayo banda roon mga idol. Dahil dito sa ating unang spot ay uh, hindi ho tayo swinerte. Marami pong marami mga idol yung ating pamain mga idol. Oh. Oh, may patay pa nga oh. May mga patay na. Okay, lipat ho tayo banda roon mga idol. Ayos mga idol, ah. Andito na tayo sa ating pangalawang spot. Umusad lang po tayo ng uh, thirty meters mga idol. Opo. Malapit pa rin po tayo sa mga bakhawan mga idol. Okay, hagisan na ho natin mga idol. Huwag na ho natin patagalin pa. Pambira. Ayan. Sana sa ating pangalawang spot ay uh, makahuli na po tayo. Uy, merong bangka oh. Ayun, may pahila yung isa oh. Ayun din, nagpahila yung dalawang pambot mga idol, pambira. Sana makahuli kayo para may uh, malaking uh, bukang nakaantabay sa inyong pag-uwi. Pambihira kayo. Hehe. Mhm. Mhm. Okay. Yan ating first cuts mga idol. Ah. Anong klase kaya ito? Oh, anong klase ka? Uy, yon, kanuping mga idol. Yan, okay. Ayos. <clears throat> Sa wakas mga idol, ah, nakahuli na rin ho tayo. At ah, hindi na po naputol mga idol. Ah. At ah, pagka ganong kaliit na isda mga idol, eh, imposible nga maputol itong ating nylon mga idol. Hindi kakayanin niya mga idol. Okay, hagisan uli natin. Ayan. Diyan.
Malayo tayo sa bahura mga idol. Ayan. <clears throat> Pag may kumagat pa mga idol, panigurado, huling-huli po ito. Mhm. Mhm, ayan. Okay, pangalawa mga idol. Pangalawang huli. Uh, ay, pambihira. Isdang bato mga idol. Masarap na paksiwin yun mga idol. Hagisan ulit natin mga idol. Ayan. Mhm. Ayan. Okay, ayan na naman. Pangatlong huli. Anong klase kaya ito? Isdang bato ka ba uli? Uy. Uy, line pambihira. Dalawa. Uy. Ayos mga idol. Dalawang yellow mangrove snapper. Yan oh. Ay, sana magtuloy-tuloy ang ganito mga ay, pambihira. Kakawala ka pa. Pag yan mga idol nagtuloy-tuloy mga idol, naku. Jackpot tayo mga idol. Painan ulit natin mga idol. Huwag lang ho tayong masyado maingay mga idol. Baka ah, mabulilyaso yung ating pagkakajackpot. Grupo-grupo yan mga idol. Pagka yellow mangrove snapper mga idol yung uh, nahuli natin. Hagisan ulit natin. Ayan. Pambihira. Pag may kumagat uli, panigurado yan mga idol. Huling-huli na naman yan. Hmm, ayan na naman. Okay. Yan ang bilis mga idol. Ang bilis. Ano ka? Ay ay. Ibang klase uli. Kanuping mga idol, akala ko yellow mangrove snapper uli. Ang bilis ng kagatan mga idol, pambihira yan. Maganda to mga idol. Magandang senyales yan pagka mabilis ang kagatan mga idol. Panigurado, pag uwi ho natin may malaking bukang nakantabay, pambihira. He he. Hmm, mga idol, ayan naman. Okay. Yan mga idol. Ayos. Ano ka? Uy. Ano ka? Ano ka? Pambihira ka. Ayan, pambihira, pakul nga pala. Kala ko kung ano na mga idol. Ito, masarap na sinugba ito mga idol ha. Parisa ng kwan, tuba mga idol. Naku, pambihira. Ah, inggit si kwan ito. Si yung ating masugid na tagapanood mga idol, si ah, pulyanin na talaga tayo mga idol. Pambihira yan. Ah, Painan uli natin mga idol. Yung ating pagkaulyanin mga idol ay uh, normal lang siguro yan sa tumatanda mga idol. Pambihira yan. Okay, hagisan uli natin mga idol. Ayan. Perfect ang ating pagkakahagis mga idol. Pag may kumagat muli mga idol, ah, panigurado yan mga idol. Huli na naman yan. Mhm. Mhm. Ayan na naman mga idol. Ayan na naman. Ayan na naman. Ayan na naman. Wala, dalala, dalawa na naman mga idol. Isang lapu-lapu at isang yellow mangrove snapper. Ayos! Ayun. Pambihira mga idol. Nakikinikinita na natin yung ating magandang kapalaran sa araw na ito mga idol. Pagka may magandang kapalaran ho sa atin sa araw na ito mga idol, naturalmente uh, may malaking bukang uh, nakaantabay sa ating pag-uwi. Pambihira yan. Uy, buhay mga idol yung ating papain, buhay. Yan. Para magandang laban ng kuan ng uh, uh, lapu-lapu at yellow mangrove snapper. Hagisan ulit natin mga idol, wag na natin patagalin pa. Ayan, pambihira yan. Pag may kumagat muli mga idol, naku, tiyak, huli na naman yan. Hmm, ayan na naman. Hmm, yan. Pambihira, ang bilis mga idol. Ang bilis mo. Ayan. Yellow mangrove snapper mga idol. Uy, patay ang kanyang kinain mga idol. Ayaw niya ng buhay mga idol eh. Ang buhay nga naman mga idol ay pumipitik-pitik yan mga idol, kaya nahihirapan yung yellow mangrove snapper na kagatin. Kaya naman minarapat niyang kainin yung patay para hindi siya mahirapan mga bihira mga idol tong kanuping. Magulang din tong yellow mangrove snapper. Hagisan ulit natin mga idol. Nariyan pala ka, pambihira ka. Yan, pag may kumagat muli mga idol, sigurado na naman, huli na naman to. Hmm? Mm-hmm. Pambihira. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Yan na naman. Ayaw-ayaw ka pa. O yan na naman mga idol. Ayos. Ganun lang dapat. Pambihira.
Yan. Pambihira mga idol. Hagisan ulit natin. Ganyan. Ayan. Hmm, ayan na naman. Mm-hmm. Okay. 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 Okay mga idol. Ano ka? O yan. Ibang klase na naman. Kanuping na naman mga idol. Samot-saring isda mga idol. Ang ating uh, klaseng isda ang ating nahuhuli mga idol. Magandang pangitain to mga idol. Sana lahat ng klaseng isda ating mahuli mga idol. Pambihira yan. Hagisan uli natin mga idol. Ayan. Pag may kumagat muli mga idol, sigurado pasok sa banga na naman mga idol. Pambihira yan. Hmm, ayan na naman. Mm-hmm, yan. Ang bilis mga idol. Oh, uy, kanuping na naman. Pambihira. Kanuping na naman siya mga idol. Okay. Hagisan ulit natin. Ayan. Mm-hmm. Ayan na naman mga okay. Ayan na naman mga idol. Anong klase ka ito? Okay, yan. Ayos. Tuwang-tuwa yung uh, nakapambot na yun eh. Tinatanaw tayo eh. Pambihira yan. Eh, yun, si sagwan ni tatay nakahuli na naman. Kagaling naman ni sagwan ni tatay. Pambihira yan. Naiisip ko mga idol ang naiisip niya eh. Kaya, ano, pambihira. Huminto. Tumigil mga idol. Dahil nakita ko tayong uh, may nahuling isda rito. Pambihira yan. Siguro mamimingwit ang mama na yan. Eh, nagtuloy-tuloy. Ayun, nagtuloy-tuloy siya. Napag-isip-isip niya siguro na hindi ko ka, hindi siya ka, hindi ako kaya ni, hindi niya, hindi, pambihira naman, nabubulol na naman ako. Hayaan mo na mga idol, hagisan ulit natin. Pambihira yan. Minsan mga idol, nabubulol tayo eh. Pambihira yan. Pagka may kumagat nito mga idol, ay uh, panigurado, huli na naman to. Pambihira yan. Hmm, ayan na naman. Mm-hmm. Ayan naman. Okay. Uy, yellow mangrove snapper na naman mga idol. Pambihira yan. Tuloy-tuloy lang yan mga idol. Ah.
Ayan. Isang buhay, isang patay mga idol yung ating pain. Hagisan ulit natin. Ayan. Lumulubog na ang araw. Mm-hmm, ayan na naman. Pambira ka. Ayan na naman mga idol. Oh, uy, dalawa mga idol. Isang yellow mangrove snapper at isang um, buto. Ayan. Isang buto. Pambira yan. Tuloy-tuloy lang. Dahil ang pain natin mga idol ay talagang uh, napakarami pa. Kung napapansin nyo mga idol, wala na po tayong gamit na pabigat. Yan oh. Dahil oh, nasa bahura na po tayo, nasa batawan na po tayo. Pag ginamitan ho natin ng pabigat, ay naku, ay sasabit po mga idol. Kaya naman, hagis na uli natin. Ayan. Hmm, ayan na naman. Okay. Ayan na naman mga idol. Ayan na naman. Okay, anong klase? Uy, dalawa. Pambira ka. Dalawa na naman mga idol. Ayan oh. Habang uh, papalubog ang araw mga idol, dala, nagiging dalawa mga idol yung ating nahuhuli. Pambira yan. Sige lang. Tuloy-tuloy lang ho tayo mga idol. Uh, ay, pambira ka. Tumatalon-talon ka pa ha. Ayan. Hatiin lang ho natin mga idol. Okay. Hagisan ulit natin. Ayan. Time check mga idol. Alas singko kwatro. Pambira. Hmm, ayan na naman. Mm-hmm. Ayan na naman mga idol. Ayan. Ano ka? Yellow mangrove snapper na naman yan mga idol. Kaya lang mga idol eh, palubog na po ang araw.
Kailangan na ho natin umuwi dahil may trabaho pa ho tayo mamayang alas siyete mga idol. Kailangan yung ating sideline ay uh, pagsikapin natin maging uh, uh, kuan, maging magaling ho tayo mga idol sa ating sideline mga idol para hindi ho tayo masisante, pambira yan. Malaking bagay kasi yung mga idol yung ating sideline, kaya kailangan natin pag-igihin mga idol. So dahil uh, kuan na, mag uh, gagabi na mga idol, tayo po ay uuwi na po. Napakarami pa na ating pamain mga idol. Yun, tingnan nyo mga idol, marami pa ho yan. Bueno, sa susunod nating uh, pamimingwit mga idol ay uh, may papain pa rin ho natin yan. Okay, hanggang dito na lamang. Si Sagwan ni Tatay ay pansamantalang magpapaalam po sa inyo. Thank you for watching. Bye bye.